Ahensya ng pamahalaan na nag-accredit ng mga kontraktor sangkot din sa katiwalian hinggil sa flood control project ayon naman kay Senator Panfilo Lacson. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas sa R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Patuloy na nadadagdagan ng mga ahensya ng pamahalaan na sangkot sa katiwalian hinggil sa mga flood control project. Ito ang isiniwalat ni Senador Panfilo Ping Lacson sa pagtatanong sa kanya ni Senate Minority Leader Tito Sotto the third hinggil sa kanyang privilege speech noong nakaraang linggo. Ayon kay Lacson, nakarating na sa kanyang opisina ang impormasyon ng Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B na nasa ilalim ng Department of Trade and Industry o D T I ay sangkot din sa katiwalian. Ito ay sa pamamagitan ng accreditation for sale sa mga kontraktor na gustong pumasok sa mga flood control project. Sabi ng senador, ang kanilang modus ay ang mga taga-P C A B na mismo ang mag-aasikaso sa lahat ng mga papeles ng construction company para ma-accredit kapalit ng halagang pinakamababa ang dalawang milyong piso. Ito ang dahilan kung kaya't questionable na may mga construction company na kahit mababa lang ang accreditation ay nakakakuha ng bilyones na flood control project. Narito si Senador Ping Lacson.
Itong P C A B, nagre-resort na sa accreditation for sale. No? May mga ganyang reports and uh, I've, to- I've talked to some uh, contractors, private contractors, na they had this experience of being offered, no, accreditation by uh, P C A B na sila, sila na yung bahala sa bank certificate and other requirements, no? Uh, for a fee of, I think, uh, two million pesos, no? Uh, for a start. So ganito na po kasama talaga yung kalakaran sa ating bureaucracy. And
Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Raymond.